Hello ulit sa inyong lahat. Ngayon ay Saturday. Tingnan natin. Banana muffin ulit. Wala eh, sayang. Yan. So, three seventy-five degree. Yan, silipin natin kung pwede na. Pwede natin gamitin itong uh, toothpick. Yan. Gumawa lang ako ng uh, banana muffin kasi nga kesa masayang yung ating mga saging na hinog na hinog na, gawin na nating banana muffin. Uh, tipid pa, pambaon-baon din sa trabaho ng aking anak at pangmerienda na rin. Kaya walang tapon. Kaya sana gayahin nyo rin. Madali lang naman siya, mga twenty to thirty minutes pwede na. Ayan, malapit na. Ayan. Ayan, luto na ang ating banana muffin. May pangmerienda na, may pambaon pa. At tipid sa bulsa. Kaya luto na kayo ng banana muffin. Walang tapon ng ating mga lumang saging o hinog na hinog na saging. Ang dali lang siyang gawin. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking uh, video ngayon. Muli, God bless everyone. Take care. Bye for now.